Ang ganda ng tubo ng ano, 436, ito pong variety ng 3436. Ang ganda ng tubo niya, oh. Halos lahat mayroon, no? Ang haba na.
Good morning mga farmers. So, nandito na tayo ngayon sa bukid, ano? Panibagong vlog po, ano, yung pagtatanim po namin ng direct seeding. So alamin natin yung ginagawa dito sa bukid, ano, kapag bago po ito dadirectan. So bago po ito directan ay magsasabog tanim. Ito pa ay ano, papatarin po itong lupa gamit ang hand tractor. Ito, bago po siya sabugan, yun po ang gagawin dito. So kahapon po ay nandito po kami. Nag-hand tractor ako. Dalawa kami ni Papa. So pinapat po namin yan. Dinodoble ko siya ng tractor na mayroon siyang ano, palita sa likod. So yun po yung nag-ano dito, nag-aayos para maging ganyan siya. Kasi hindi pwedeng sabugan to na ano, na hindi pantay yung lupa. Ang mangyayari kasi pag hindi pantay yung lupa, magkakaroon ng tubig sa gitna. Makita yung mga tubig yan. Yan. So dito po, nilalagyan po ng kanal. So ang gamit po namin ngayon ay yung kalabaw. Ayun o. Yun nandun sa kalabaw na yon. Yun po yung gamit nila sa ano, sa pagpapantay po ng ano, pagkakanal po. And pag ano na rin siya, pag yung kalabaw kasing ginagamit, mas patad po yung lupa dahil mayroon po siyang hinihilang ano, kahoy na pangpatad. So yan, start na lagyan ng ano, ng palay, sabog tanim. So ito yung mga kasama namin sa bukid, naglalagay po ng ano, sasabog tanim. So ito po yung ating ating variety na 436. Napakaganda pong kanyang tubo, no. Wala pong sayang kasi nga tumubo po lahat. So ang kwan lang nito ay ano, mahabang kanyang mga roots at makita eh lalaki na kagad talaga. So kahapon po ito ay pagbitak lang, ngayon ay haba na, yung magdamag na nakalagay sa labas. So yan, maraming langgam. Yung langgam niyan kumakain din ng ano, sinisipsip ito, kaya maraming langgam. So yan ang variety po nito, 436, nasa 100 days, 107, sabog tanim. Pwede rin po yan ay ano, yung raep, yung lipat tanim.
So yan po ang ginagawa po ng iba, no? Nagkakanal siya, kakanal sila gamit ang pala para matanggal po yung tubig. Hindi po kasi magandang sabugan yung ganitong palayan kung maraming tubig. Kaya mayroon siyang nakalagay na ano sa gitna, mga kanal, para ito ay lagusan ng tubig palabas. So itong part po na to, pababa siya na ganun. Doon magtatapon lahat po ng tubig. Papunta siya sa yung palayan na yun na hindi pa naararo. Ayan. So ang sukat po nito ay nasa 1.3 o 1.5 hectare. At ang binhi nito ay ano, apat na kaban na palay. Ang kagandahan po kasi sa ano, sa pagpapatad po ng ano, ng lupa. Kasi pag maganda yung patad niya, yung pantay po yung lupa, no, madali siyang patubigan. And then pag-alaga sa tubig, hindi rin siya madaling tubuan ng mga damo. Kasi nga natutubigan siya, nabubulok po yung lumilitaw na ano, damo. Kaya ganyan. Kaya itong ginawa dito, pinasablayan. Ibig sabihin na kinalos po yung lupa, pinantay ng gamit ang kalabaw. So yung preparation nito, magkaiba ng mga nakaraan. Ang ginawa kasi dito ngayon, nagpasablay nga, more than 3 weeks to bago ito sabugan. Dahil pinapantay muna yung lupa para magandang sabugan. So yun po yung ginawa dito. Kaya makita nyo ngayon, ang ganda po ng kanyang pagpantay ng lupa. Pero hindi naman siya perfect na perfect. May mga part pa rin na malalim na binabahayan ng tubig. Kaya ganon. So bago sabugan kasi to, dapat number 1, wala pong tubig. Tapos maganda po yung pagpantay po ng lupa. Tsaka yung daluyan po ng tubig ay maluwang. Yung nasa gitna niya, yung kanal. Para ito ay maganda yung pagkalagay po niya. Ito yung mga sinasabi kong kanal niya nasa gitna. Gamit ang kalabaw yon, hinihila ng kalabaw. Yun po yung naglalagay ko ng kanal po sa gitna. Para yung daluyan po ng tubig. So ganito lang po yung pagsasabog po namin. Within 3 to 4 hours, tapos na yung pagsabog. Yan. Magkagandahan kasi pag na-prepare mo itong lupang mabuti, magandang sabugan, mas maganda rin paglaki ng palay. Eh, kailangan nandito ay number 1 yung tubig para hindi siya madamo. So yun, para po sa mga nagtatanong, ano, sagutin ko lang yung isang ano, katanungan doon na ilang days po ba bago mag-spray ng pangbutil yung sa damo ba? Within 2 days.
For example, nagsabog ngayon, within 2 days siya, sprayan mo ng ano, pangdamo yung pangbutil. Gumagamit kami ng ano, ng direct para sa ganun ay hindi agad tutubo yung damo. Para sa ano damo yon. Spray to lahat. Yan. After 2 days kasi yung 2 days na yun na lilitaw na yung mga damo eh. Mabilis pa sa palay eh. So yan. At yung mga ibang may katanungan dito, sasagutin ko na lang po dito sa ano, sa YouTube natin. At salamat sa mga nagtatanong tungkol sa palay. Hindi tayo eksperto, no, pero may karanasan kasi tayo sa pagtatanim. Kaya yung iba nasasagot natin.
So dapat ngayon na kasama nila ako sa nagsasabog tanim dito sa palayan, yung palay ni Papa. Pero nangyari kasi natusok yung paa natin. Kaya <laughs> ika-ika ako. Ngayon na punta ako sa ano siguro, papacheck up. Kasi hindi maganda to eh, natusok. So hanggang dyan na lang po yung ano natin, vlog po natin for now. Yung direct seeding, paano ginagawa sa pagtatanim. At maraming salamat sa mga subscriber po natin. Yan, sa buong mundo. Yan, lalo lalo sa mga farmers. Shout out sa ating ano, may pag-asa tayo sa bagong pangulo natin sa Pilipinas. Prioritize niya raw ang ano, ang farming. So yan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.